Hello! Magandang tanghali po.
Ano po? Kain tayo.
Welcome to Nestorlakay Channel. Ang ulam po namin ngayong araw na to, nagluto lamang po kami ng simpleng-simpleng ulam lamang po. Ito pong, ayan po, pritong sapsap po. Ayan. Shout out po to Ate Eva sa Bernabe Compound Las Piñas. Ito po yung doon po kami bumili ng sapsapang sambalot ay 50 pesos.
Wow, sarap oh.
Si Ate Eva po ng Bernabe Compound Las Piñas sa bilihan ng mga tahong. Kaya may tinda pong mga daing doon si Ate Eva. At ito pong ulam namin ay nagluto po ako ng ginisang sardinas. Ayan po. Na may miswa at talbos ng sili. Kain po tayo. Shout out po pala kay Bike Tayo na nanonood po palagi sa aming video. Sa suporta po niya. Shout out Bike Tayo. Mike Serna. Shout out to Mike Serna. Macdo Macdo TV. Shout out. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po sa aming channel. Yan, kain po tayo. Ito po yung masarap na ginisang sardinas na may talbos ng sili at miswa.
Wow, sarap.
Yan, maulan po ngayon dito sa amin sa Imus, Cavite. Kain po tayo. Yan.
Sarap ah.
Ito po masarap na ulam ngayong araw na to. Simpleng ulam lamang po to. Budget na ulam. Ayan, ito kain po tayo. Ito masarap po dito sa sapsap po. Ayan, oh. Masarap ito ay sasawsaw natin sa suka na may sili. Ayan. Kain po tayo na masarap na. Harap. Hindi maalat yung yung daing na na sapsap.
Ay,
Perfect combination ng ginisang sardinas na may miswa.
sarap nito pagkakaluto mo ah.
Ito po yung mga budget na na ulam po.
Kain pa tayo.
Budget na recipe.
Masarap to.
Ang sarap nitong sapsap, oh.
Masarap siya talaga.
Maulan po ngayon dito sa amin sa Green Gate. Medyo makulimlim po. Kaninang umaga umulan, tapos hihinto, tapos uulan. Ito po kasi meron po kami ditong tanim na talbos ng sili sa aming maliit po na bakuran. Kaya madalas po namin tinatalbosan ng sili. Kasi pag tinatalbosan mo pala siya, mas gumaganda uli yung yung tubo ng talbos ng sili.
Oh.
Yung sasanga uli siya.
Mga one year na yung sili namin. Tanim pa ni nanay yun, nanghingi ako sa kanya ng tanim na sili. Tapos nilagay namin siya sa isang plastic bottle na lalagyan ng tubig na mineral. Doon namin siya tinanim sa malaking.
Hanggang sa lumaki na nung lumaki siya.
Tapos ang ginagawa namin, ang sikreto pala ng magandang talbos ng sili, madalas mo pala sa tatalbusan. Para maganda yung ano niya, tubo ng dahon at lalo pa siyang namumunga. Itong ano? Perfect combination ng ano? Ng kanin, ng sapsap. Sarap. Mapapa, ano ka nito? Mapapadami ka ng kain ng kanin. Isang latang sardinas naman po itong niluto ko. Nilagyan ko ng miswa. Tapos yan nga, pag mayroon kaming talbos ng sili, minsan ano yun, talbos ng malunggay.
Dito lang nakukuha namin sa harap bahay.
Ayan po, masarap na ano. Mapaparami ka ng kanin, no? Tapos yung sapsap, tamang-tama lang yung alat niya. Sarap nito na, sa Bernabe Compound lang mayroon tinda nito, isang balot ay 50 pesos. Meron din silang ano, daing na tilapia. At ito masarap na sardinas. Ayan, no, nag-ikalawang kanin na naman si ano, si Nestorlakay, oh.
Sarap po eh, kumain.
Mapapa-extra rice ka talaga, mapaparami ka ng kanin pag ganito ang ulam eh.
Tsaka ang ano po doon, napakasarap magluto ni Mrs. Simpleng ulam, napapasarap niya.
Ito po yung mga matipid na ulam.
Okay, thank you. Okay na.
Ayan, no.
Ma.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po. Salamat po kay Lord. Salamat sa Diyos sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa atin sa araw-araw, sa mga pagkain na pinagkakaloob po niya sa atin sa araw-araw. Thank you, thank you po so much. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta and God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much po. Kain po tayo ng ginisang sardinas na may miswa at talbos ng sili, pritong tuyong isdang sapsap na perfect combination ng suka. Thank you, thank you so much po. Kain po tayo!